Nakakabulag ang pera. Malaking bahay, six digits kada buwan, magagandang kotse. Kung meron ka ng mga yon, marami na magsasabi na pinapangarap nila yung buhay na yon.
Okay, dumating ako sa point na kumikita ako ng five hundred thousand per month or higit pa.
Pero bago ko simulan, update ko muna kayo kung anong nangyari kagabi.
So guys, tinatapos ko yung ano, template ng premium bundle kasi yung digital products. Mag-i-start ako, maraming course yung laman nun. And maraming done for you na products na pwede nyong ibenta kung gusto ninyo or gagamitin ninyo.
Yung napapagod ako dito guys kasi um, gagawa ko ng sarili kong ano, ng sarili kong dashboard sa Notion para mas madaling makita yung mga links at madaling maaral siya. Pero kapag bumili naman kayo nito is ano, pwede nyo naman i-copy lang yung sarili kong dashboard, palitan nyo na lang ng sarili nyong touch. Kung kulay nyo is green, blue, pwede sa inyo, sa akin orange kasi. Update ko na kayo.
Guys, umuulan. Tapos na ako eh. Anong oras na guys? two fifty-seven. Magpa five A M na. Hindi pa ako nakakatulog. Nag-aya ako maglugaw. Lugaw kami. Diba? Ito tayong payong.
Okay, dumating ako sa point na kumikita ako ng five hundred thousand per month or higit pa. Kung hindi man five hundred, pumapalo ng three hundred, four hundred per month. But the thing is, pag nagkaroon ka na ng ganun kalaking pera every month, marami ka nang makakaligtaan, marami ka nang makakalimutan. I made this content because I want to be authentic as much as I can sa ginagawa kong series. Sabihin ko na lang kung ano yung gusto kong sabihin. Last year kasi nag-start yung business ko, yung Project Wealth one oh one series ko. And yeah, I'm earning so much money, not because sa online. Partial lang yon. And yeah, that's why I didn't rely on social media talaga before. Nag-focus ako sa ibang business investment and ganyan sa mga businesses. But wala akong kinikater na or hinahawakang business na ako yung owner. Nag-invest lang ako, okay? Nag-invest lang ako ng pera sa mga businesses. Tapos, parang sa madaling salita, nagpapautang ako ng pera. At hindi biro yung pinapautang kong pera. Malaki. Milyon. hundred thousand. At biglang one day, na-realize ko na kapag sobrang laki na ng kinikita mo kada buwan, mabubulag ka na sa pera. Nabubulol ako. At yes, inaamin ko na bulag talaga ako sa pera. Hindi ko ipagkakait yon.
Marami akong kinut off, marami akong marami akong kinut off hindi dahil gusto ko silang i-cut off, okay? Sa sobrang focus ko, gusto ko mag-lock in, gusto ko pang lumaki ng lumaki yung income, gusto kong makuha yung gusto kong buhay na iniisip ko lang dati. Kasi napapansin ko, during that time, parang malapit na eh, kaya na, kaya na. But the thing is, makakalimutan mo lahat. Sa sobrang focus mo, hindi mo marirealize na ang dami mo nang kina-cut off. Hindi mo na tinitignan yung feelings ng ibang tao. That's why I started ilimit yung circle ko. Mas lumiit ng lumiit, mas naging private sa social media. Hindi ko na gaano pinapakita yung galaw ko sa social media. All I want is to enjoy the things na meron ako. Pero I'm so grateful na yung mga bagay na yon ko nakakalimutan i-share sa mga tao. Especially sa family ko. Okay, sila rin naman yung dahilan kung bakit ano eh, kung bakit buhay ako.
Konting palatastas lang. August one na ngayon, puyat ako kagabi dahil naglugaw kami sa labas. Mahaba tong video na to pero papaikliin ko na lang sa inyo. Sinasabi ko lang dyan na sobrang puyat ako dyan, tapos nagpo-promote lang ako ng mga product dyan. Tsaka yan talaga yung mga ginagamit ko. Ayan, sabi ko sobrang ganda yung product na yan. Ayan, sabi ko kahit puyat, gwapings pa rin.
Let there be light.
Sabi ko sa inyo, mahilig din ako magkape tuwing umaga or pagkagising ko. At magbabayad din tayo ng internet ngayon, five hundred pesos. Tinuloy ko na rin yung pagkakape pagkatapos magbayad. Tapos, nag-start na rin ako magtrabaho.
May isa pa ako napansin kapag sobrang dami mong hassle, sobrang mong daming effort na ginagawa sa business mo, sa mga side hustle mo, sa sources of income mo, pag lumakas na siya ng lumakas, lumaki ng lumaki yung earnings mo, ang mangyayari sa'yo, mas ma-empty ka. I swear to God. Real talk yun. Hindi porket malaki yung income mo, kahit passive income yan, may time talaga na mai-stress ka, mahihirapan ka. At madalas nakikita lang ng social media, ang laki ng kinikita nito, mga ano dyan, mga, mga nagtuturo ng paano magkapera, o ang laki ng kinikita nito, ang laki ng ganito, ganyan. But di nila nakikita yung sacrifices ng taong yun, kung paano mini-maintain yung ganun. Nakaka-empty yun, promise. Iba yung, iba yung ano eh, iba yung pressure, iba yung kailangan mong i-maintain sa sarili mo para ma-maintain mo yung ganung kalaking pera o yung ganung kalaking success. Nasasabi ko to kasi ganun din ako. Di ba nga sinabi ko sa inyo, nagkaroon na ako ng almost sobra pa nga eh, five hundred thousand per month. Siguro one year yun tumagal. Tapos biglang bumaba siya ngayon kasi mas pinipili ko na lang na maging totoo sa social media, ganyan. At higit sa lahat, maging totoo sa sarili ko na hindi naman porket malaki yung kinikita mo is masaya ka talaga.
Wala yan sa kita. Nasa may kaluluwa mo yan kung masayang masaya ka ba talaga sa ginagawa mo. Okay, last message lang. Gusto ko lang sabihin na wag na wag kayo mabubulag sa mga material na bagay, sa mga pera. Kasi wag na wag niyo ipagka, ipagpapalit yung, yung pag-aaral niyo, yung, yung mga kaibigan niyo, yung pamilya niyo pagdating sa pera. Though may kanya-kanya tayong scenario, pero iba pa rin kapag meron yung mga yan. Pag may good relationship ka sa tao, sa taas, at masaya yung ginagawa mo, okay? Masarap enjoy yung bagay-bagay, promise. Ano naman kung maliit yung bahay mo? Ano naman kung maliit yung income mo? Ang mahalaga masaya ka.
Ayun, tomorrow update ko kayo sa may income natin kasi masyado na mahaba yung video. Kung tinatapos mo yung video natin, maraming salamat. At maganda yung nangyari sa TikTok natin. Bago matapos yung video, enjoyin mo lang lahat ng ginagawa mo. Hustle hard, pero wag mo kalimutang sumaya. So follow for more. Peace.